Tingin niya ay mukhang hindi naging maganda ang buhay nito matapos ng masalimuot na nangyari. At ang tumatak sa isip niya ay ang malalim nitong peklat sa magkabilang pisngi. Nagtataka siya sa kung saan nito nakuha yon at sinong may gawa nun sa kanya. Sandaling dumako ang tingin ni Lance sa asawa niya na bakas ang labis na saya sa mukha. Duda siya kung asawa niya bang may gawa nun kay Amanda. "Love," tawag ni Lance kay Chloe. Kaya panandalian siyang napatigil nang makalabas sila ng exit. "Bakit, love?" Patanong na sagot ni Chloe nang balingan niya ito.
May gusto lang sana akong itanong. Pero mangako ka na wag mong mamasamain.
Sabi ni Lance na tila nahingi ng permiso. Naalala niya ang araw nang mahuli siya ni Chloe kasama si Amanda sa iisang silid. At matapos kaladkarin ito ni Chloe, wala na siyang ideya sa kung anong nangyari. Ang tanging alam niya lang, pinalayas ito ng kanyang asawa. "Sige, you can ask me anything," sabi ni Chloe at sandali na munang tumahimik si Lance at saka siya nagtanong.
Did you inflicted cuts to Amanda's face?
Tanong ni Lance na nakapagpatigil kay Chloe. Hindi siya agad makasagot dahil sa gulat sa naging biglaang tanong ni Lance. Kaya mariin na lang siyang napapikit. Sabay huminga ng malalim at unti-unti siyang tumango. "Yes, I cut her face by using scissor because of too much anger." Pag-amin ni Chloe na labis na ikinabigla ni Lance. Hindi niya akalaing magagawa yun ng kanyang asawa. Kahit si Gio, walang nababanggit sa kanya tungkol sa nangyari. Kahit alam niyang nandoon naman ito noong mga oras na yon.
Chloe.
Tanging pangalan na lang nitong nasambit niya dahil hindi niya lubos maisip na nagawa yun ng asawa niya. "Bakit biglang sumagi sa isip mo si Amanda at nagawa mo yang itanong?" Kunot noong usisa ni Chloe sa asawa, napayuko lang si Lance sabay sunod-sunod na napatikhim. At pilit niyang iwinawaksi sa isip niyang naging eksena kanina.
Wala naman, love. Naisip ko lang itanong.
Sagot ni Lance ngunit hindi kumbinsido si Chloe. Pero imbis usisain niya pa kung bakit ay hinila niya na lang ang kamay nito. "Uwi na nga tayo, baka tuluyan lang akong mainis sa'yo dahil sa pagbanggit mo sa babaeng yon." Yakag ni Chloe habang hila-hila niya ang kamay ng asawa. Pinagbuksan siya ni Lance ng pinto ng sasakyan sa front seat nang tuluyan na silang makarating sa parking lot at ito na rin ang nagsuot ng seatbelt niya. Pagkasara niya ay siya naman ang umikot para sumakay sa driver's seat. Binuhay niya ng makina at agad na pinasibat ang sasakyan. Naging tahimik sa unang kanilang biyahe pauwi nang biglang may maisipang sabihin si Chloe. "About Amanda, hindi ko pinagsisisihan ang ginawa ko sa kanya. She deserved it anyway. Pasalamat nga siya, yun lang ang ginawa ko." Walang pagsisinungaling na sabi ni Chloe na ikinatahimik lalo ni Lance.
I know you're shocked, but I have nothing to do about it. Dagdag pa ni Chloe, kaya huminga na lang ito ng malalim.
Huwag mo nang isipin ang tanong ko kanina. Baka ma-stress ka pa.
Awat ni Lance sa asawa. Sinunod naman siya ni Chloe at hindi na nagsalita pa. Isa't kalahating oras ang lumipas nang makarating na sila sa Lux Hotel. Kaya agad na bumaba si Lance para pabuksan ng pinto ang kanyang asawa at maingat na bang bumaba si Chloe. Ibinigay ni Lance sa parking attendant ang susi ng kotse at saka sila pumasok sa may entrance ng hotel. At gaya pa rin kahapon, pinagtitinginan pa rin sila ng mga empleyado. Kaya naman hindi na napigilan pa ni Chloe at hinarap niya ng mga ito sa seryoso niyang ekspresyon. What are you looking at? Hindi ba normal para sa inyong mag-asawang nagkabalikan? Halatang halatang mga chismosa kayo. Angil ni Chloe sa mga staffs ng hotel, kaya nagsiyukuan ang mga ito. Jess, awat ni Lance sa asawa, sabay hawak niya sa braso nito, ngunit agad nitong tinabig. Trabaho niyong intindihin niyo. Hindi yung tuwing makikita niyo kami ng asawa ko palagi kayong mga nakamata. Pagalit pa ni Chloe sa mga ito, sabay naglakad na patungong elevator kasunod si Lance.
Love, you sound harsh.
Sita ni Lance sa asawa niya nang makasakay na sila sa elevator. Sobre na kasi eh. Kung mga makatingin akala mo intrigang-intriga. Asar na sabi ni Chloe.
Kasalanan to ng hormones mo, love, kaya ka ganyan.
Biro ni Lance, ngunit hindi man lang ito tumawa. Kaya tumikhim na lang si Lance at hindi na nagsalita pa hanggang sa tumunog na ang elevator at agad na silang bumaba. Tumungo na sila sa kanilang suite. At pagkapasok nila, tumambad sa kanilang mag-uncle na abalang-abala sa panonood ng movie. Liam, tawag ni Chloe sa anak. Kaya agad silang lumingon sa kanila at sinalubong sila ng bata ng yakap at halik sa pisngi.
Mom, Dad, how's the check-up?
Excited na tanong ni Liam sa kanyang mommy at daddy. Sabay na nagkatinginan sina Lance at Chloe at unti-unting sumilay ang ngiti sa kanilang mga muka.
You're going to have a twin siblings.
Masayang anunsyo ni Lance sa anak, kaya nasapo nito ang bibig sa labis na gulat at galak. At ganun din si Gio nang marinig ang magandang balita.
Are you serious?
Gulat na tanong ni Liam.
Whoa, twins in the family? This is such a great news. Congratulations, Ate Chloe at Kuya Lance.
Gulantang din nasabi ni Gio na may kasamang pagbati at agad din siyang lumapit sa mga ito. Yes, we are serious and we are going to have a twin babies in our family. Sagot ni Chloe sa kanyang anak at brother-in-law.
Then we should celebrate!
Sigaw ni Gio na may kasamang palakpak, kaya sinamaan siya ng tingin ni Chloe. Magiinom na naman, walang kasawa-sawa? Sarkastikong tanong ni Chloe kaya napakamot na lang ito sa ulo.
Suggestion lang naman, ate, kung willing kayo i-celebrate.
Kiming sagot ni Gio, na pagak namang ikinatawa ni Lance.
Pasensya ka na sa ate Chloe mo. Pinaglilihian ka ata.
Biro ni Lance kaya siya naman ang sinamaan ng tingin nito. Bahala kayo. Liam, come here. Inis na sabi ni Chloe sa dalawa. Sabay hawak sa kamay ng anak at dinala ito sa silid.
Pwede ba kaming uminom, love? Kahit konti lang.
Hinging permiso ni Lance sa asawa at tumango lamang ito bago tuluyang isara ang pinto.
May permit na, so let's go.
Masayang sabi ni Lance sa kapatid. Sabay akay niya rito at dinala sa minibar.
May higit isang buwan din tayong hindi nagkasukatan ng bote. Wala nga akong alam na sinundo mo palang mag-ina mo sa US.
Sabi ni Gio nang makaupo na sila.
Ayoko na kasing patagalin pa. 5 years is enough.
Tugon ni Lance habang binubuksan ang isang bote ng Jack Daniels.
Hindi ko nga akalaing nakuha mo ulit ang loob ni Ate Chloe at may kasama pang souvenir, baby.
Sabi ni Gio na may halong biro.
Ganun talaga. Alam ko naman na mahal pa rin ako ng asawa ko. Sadyang nilukob lang siya ng matinding galit.
Sabi ni Lance sabay salin ng alak sa baso nila.
Sino namang hindi <laughs> magagalit sa pagkakaroon mo ng kabit at sa loob pa ng bahay niyo? Buti nga nagawa ka niyang patawarin, kung iba yan, ekis ka na, dude.
Sabi ni Gio sabay lagok.
Alam mo, pansin ko, panay ka panunulsol simula nang makarating kami rito sa hotel.
Puna ni Lance sa kapatid kaya napangiwi ito.
Ikaw naman, kuya, parang di mo naman kilala tong bibig ko. Hindi ka pa nasanay.
Kiming sabi ni Gio.
Maiba tayo. Pag-usapan naman natin ang kasalanan mo sa aking gunggong ka. Hindi yung panay akong tinitira mo ng usap.
Pag-iiba ni Lance, sabay lagok niya bago siya tuluyang humarap dito.
Ano ba kasi yung kasalanan kung tinutukoy mo?
Naguguluhang tanong ni Gio sa kanyang kuya na tila sumeryoso na.
Bakit naglalakad ka sa hotel nang nakakainom? At may akbay pang babae? Alam mo bang itsura mo nung gabi? You look wasted. You look very unprofessional. Hindi ka mukhang kagalang-galang.
Pagalit ni Lance sa kapatid, kaya napahawak ito sa batok na tila biglang nahiya.
Ah, yun ba? Pasensya na, kuya, kasi ano eh.
Hindi na naituloy ni Gio ang sanang sasabihin niya nang magsalita itong muli.
Yun bang palaging estilo mo rito?
Tanong ni Lance gamit ang estrikto niyang boses, kaya bigla itong napalunok.
Kapag lang naman nakainom.
Pag-amin ni Gio, na labis na ikinadismaya ni Lance, kaya natatabang siyang tiningnan ito.
Huwag naman sanang dumating sa puntong ikaw mismo ang tanggalan ko ng propesyon bilang co-owner ng hotel ko. Kahit pa kapatid kita.
Seryosong sabi ni Lance sabay muling lumagok ng alak.
Kuya, pasensya na, hindi na mauulit.
Hinging paumanhin ni Gio. Inaamin niya natatakot siya kapag ganito na ang tono ng kanyang nakakatandang kapatid. Ibig sabihin ay hindi na nito magugustuhan ang ginagawa niya.
Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang hotel kong to. Hindi para gawing playground at tambayan ng mga babae mo. Sa susunod na makita kitang ganun ulit, pasensyahan tayo.
Sabi ni Lance na nagbigay pangamba rito.
Oo na kuya, pangako, hindi ko na inuulitin. Takot ko lang na mawalan ako ng posisyon dito sa hotel mo at mawalan ng trabaho.
Pangako ni Gio na tila hindi na nga siya uulit.
Good. At alam mo rin namang maski sila mami, hindi ka tatanggapin sa company dahil dyan sa pagiging pasaway mo. Kaya umayos ka.
Pagbabanta ni Lance, kaya sunod-sunod itong napatungo na parang isang maamong tupa. Huminga naman ng malalim si Lance at naisipan niyang biglang i-open na nangyari kanina nang magpa-check up sila.
Gio, you didn't believe what I saw a while ago.
Biglang sabi ni Lance habang nakatingin sa kawalan.
The who?
Curious na tanong ni Gio.
I saw Amanda, and she bumped Chloe intentionally, while knowing that my wife is pregnant.
Sagot ni Lance na labis nitong ikinagulat.
Seriously?
Gulat na tanong ni Gio.
Yes, mabuti na lang nakatalikod ako kay Chloe, kaya hindi niya nakita ang mukha nito.
Sagot ni Lance, kaya nasapo ni Gio ang kanyang bibig.
Coincidence lang kaya o sinadya niya talaga magpakita?
Muling tanong ni Gio na may pagdududa.
Sa tingin ko sinadya niya. Hindi ko alam kung paano ba niya nalamang buntis si Chloe. At bago siya umalis, nagbabala siya.
Paghahayag ni Lance na ikinaawang ng bibig nito.
Babala? Anong klaseng babala?
Curious na muling tanong ni Gio habang matamang nakatitig sa kanyang kuya.
Hindi pa raw yun ang huli namin pagkikita.
Tila nahihirapang sagot ni Lance sa kapatid.
So, she sounds like she's going to take revenge.
Bulalas ni Gio sabay napailing.
Parang ganun na nga, kaya may bahagi sa akin na nangangamba ko para sa mag-iina ko.
Sabi ni Lance sabay lagok ng alak.
Malaking problema yan. Mukhang desperadang makaganti ng babaeng yun. Dahil biruin mo 5 taon nang lumipas nang bigla siyang lumitaw.
Sabi ni Gio na tila napaisip din ng malalim.
Kaya nga, at nagkataon pa talagang buntis si Chloe ngayon.
Tila problemadong sabi ni Lance.
Anong plano mo, kuya?
Tanong ni Gio.
Sa ngayon, wala pa.
Sagot ni Lance. Sandaling nilukob ng katahimikan ang paligid na tila kapwa sila nag-iisip kung ano bang magandang gawin sa sitwasyon nila.
Sa tingin ko, kuya, huwag kang masyadong mathreaten kay Amanda. Hayaan mo lang siyang gawin kung anong gusto niyang gawin. Basta kayo, tatagan yung relasyon niyo ni Ate Chloe.
Payo ni Gio na hindi naman sinang-ayunan ng kanyang kuya.
You don't understand. Kung makikita mo lang siya kanina, ibang-iba na siya kumpara dati na maamo. She looks like a psycho with scars on her both cheeks.
Sabi ni Lance na ikinatigil nito.
Scars on her both cheeks?
Kunot noong tanong ni Gio at bigla siyang napabalik tanaw noong araw na hiniwa ni Chloe ang mukha nito gamit ang matalas na gunting.
Yes, she has scars on her face.
Kiming sagot ni Lance.
That day. Oo, naalala ko na. Si Ate Chloe nga palang may gawa nun sa kanya.
Sabi ni Gio nang mapagtanto niya.
Kanina ko lang nalaman nang tanungin ko si Chloe about what happened 5 years ago. And I can't believe my wife did such a horrible thing.
Sabi ni Lance na may himig ng pagkadismaya.
Di mo naman masisisi ang asawa mo. Ginago niyo eh.
Sabi ni Gio na tila kampi siya sa kanyang sister-in-law.
Alam ko, ang kaso, hindi kasi siyang tipo ng taong kilala kong gagawa ng ganong bagay.
Hindi pa rin makapaniwalang sabi ni Lance.
Kahit naman siya, hindi niya akalain kaya mo siyang lokohin. And you shouldn't blame your wife for what happened. Kasalanan niyo yan. At deserve naman ni Amanda ang peklat niya sa muka.
Sabi ni Gio na tila natutuwa pa sa nangyari na siyang ikinatahimik nito.
Kung maghiganti man siya, bahala na siya. Mas lalo niya nang nilulugmok ang sarili niya sa ginagawa niya.
Dagdag pa ni Gio.
Ang mag-ina ko lang ang iniisip ko sa mga oras na to dahil hindi natin alam ang takbo ng isip ni Amanda.
Frustrated na sabi ni Lance.
Relax ka lang, kuya. Anong ginagawa ng pera? Mag-hire ka ng security.
Suhestyon ni Gio.
Hindi magugustuhan ni Chloe ang ideyang yan. Ayaw niya nang may sumusunod sa kanya sa tuwing may pinupuntahan siya.
Hindi pagsang-ayon ni Lance sa kapatid.
Nasa pag-uusap naman yan, kuya. Aminin mo yung totoo. Sabihin mong nakita mo si Amanda, hindi yung kung kailan may nangyari saka mo lang sasabihin. At saka ka magsisisi kung bakit hindi ka nag-hire ng magbabantay sa kanila.
May puntong sabi ni Gio. Hindi kaagad nakasagot si Lance dahil alam niyang tama lahat ng sinabi nito. Baka kung kailan huli na saka siya magsisi.
Fine, I'll talk to her.
Pagsuko ni Lance.
Good decision, kuya. Mas mabuti nang secured ang mag-iina mo para makasiguro kang safe sila. Kahit saan pa sila magpunta.
Segunda pa ni Gio na ikinatango na lang nito.
Tama ka.
Pagsang-ayon ni Lance.
Matanong ko lang, kailan nga palang lipat niyo sa bago niyong bahay?
Pag-iiba ni Gio.
Bukas na pero dapat talaga ngayon. Ang kaso inuna muna namin ang check-up ni Chloe.
Sagot ni Lance. Akmang magsasalita na sana si Gio nang biglang may mag-doorbell mula sa labas ng suite. Kaya sabay silang nagkatinginan.
May bisita kayo, kuya?
Tanong ni Gio.
Wala, baka room attendant lang.
Sagot ni Lance, sabay tumayo na para pagbuksan ng kung sino man ang nasa labas. Nang pagbukas niya ng pinto, ay laking gulat niya nang bumungad sa kanya ang kapatid nilang may 10 taon nang hindi nagpaparamdam.
Jana!
Tawag ni Lance sa pangalan ng bunsong kapatid. Hello, kuya. Do you miss me? Nakangiting bungad nito at kagaya pa rin ng dati may himig pa rin ng kapilyahan sa boses. Hindi agad nakapagsalita si Lance dahil hindi niya maitatangging nagulat siya sa presensya ng kanilang bunsong kapatid kahit alam na naman nilang uuwi ito. Kaagad ding nabosesa ni Gio ang boses na yon kaya dali-dali na siyang tumayo para alamin kung talagang ang boses yun ng kapatid nila. At hindi nga siya nagkamali.
Nandito na pala ang ating long-lost sister. Kala namin next week ka pa uuwi.
Bungad ni Gio na may himig din ng gulat nang tuluyan na siyang makalapit sa mga ito. Hindi niyo ba muna ako papapasukin bago tayo magtsikahan? Sabi ng bunso nilang kapatid. Nang walang magsalita ni isa sa kanila, ay kusa na itong nagdire-diretsong pumasok sa suite. Bitbit ang dalawang malaking maleta.
Grabe, mga ungentleman kayo. Kita niyo nang nahihirapan akong bitbitin itong mga bagahe ko, nakatingin lang kayo sa akin.
Angil nito sa kanila.
Kaya mo na yan.
Walang pakialam na sabi ni Gio habang tahimik silang nakasunod dito patungong living room. Pasalampak na naupo si Jana habang hindi maipinta ang mukha nang mapansin niyang parang hindi masaya ang mga ito na makita siya matapos ng matagal nilang hindi pagkikita.
Hindi ba kayo masayang umuwi ako?
Tanong ni Jana na may himig ng pagtatampo sa boses.
Huwag kang umarte dyan, parang ikaw pa to nagtatampo. Para sabihin namin sa'yo may 10 taong kang walang paramdam sa amin. Hindi namin malaman kung buhay ka pa ba.
Sarkastikong pambabara ni Gio dito. Mas lalo nitong ikinasimangot. Kaya ako nandito para bumawi sa inyo. Ayaw niyo ba? Sabi ni Jana na may halong tanong. Kaya sa pagkakataong ito si Lance nang nagsalita.
Hindi yan ang point dito, Jana. Simula nang mag-migrate ka abroad kasama sina mommy at daddy, pinutol mo ng koneksyon mo sa aming mga kapatid mo. We tried to reach you out so many times, but you didn't respond.
Seryosong sabi ni Lance.
Kuya, sorry na. Bukod tanging yun lang ang nasambit ni Jana sabay napayuko.
Sa'yo lang kami nawalan ng contact. At sa tuwing tinatanong ka namin kina ma'am, palagi na lang nilang sinasabi ayaw mo na magpaabala. Sa tingin mo kaya anong iisipin namin? Tapos ngayon biglang inaasahan mo na sasalubungin ka namin ng masaya?
Pagalit ni Lance na nakapagpatahimik dito. Seryoso ang mukha ni Lance at Gio habang matamang nakatingin sa natahimik nilang kapatid. Alam niyo namang stressful ang pag-aaral sa law school, kaya I kept distance myself from anyone. Pagdadahilan ni Jana na siyang ikinatawa ng mapakla ng dalawa.
Come on, kahit graduation mo, hindi mo ipinaalam kung kailan. Sinabi mo lang sa parents natin kung kailan kinabukasan na. Yung mismong araw pa talaga nang hindi kami makakapag-book ng flight para mapuntahan ka. Dahil on the spot mo na sinabi.
Nanguusig na tanong ni Lance na ikinayupyop nito. Kuya, I'm really sorry. Paghingi ng tawad ni Jana na may nagbabadya ng mga luha dahil sa konsensyang kanyang nararamdaman sa mga oras na to.
Anong dahilan mo? Bakit?
Galit na tanong muli ni Lance sa kapatid, gamit ang mababa ngunit matigas niyang boses. Masama ang loob ko sa inyong dalawa ni Kuya Gio because you forced me to study abroad even though I don't want to. Pag-amin ni Jana sa mga nakatatanda niyang kapatid.
Dahil lang doon, nagawa mo kaming tiisin ng ganong katagal?
Hindi makapaniwalang tanong ni Lance. Napayuko na lang si Jana at sandaling nanahimik bago siya muling magsalita.
Napilitan akong iwan ang nag-iisa kong matalik na kaibigan mula sa university dito sa Pilipinas dahil sa pagpupumilit niyong dalawa na mag-migrate ako sa New York at doon na lang mag-aral.
Paglilinaw na sagot ni Jana, ngunit napailing lang ang dalawa.
You're unbelievable. Ang babaw ng rason mo.
Angil ni Gio habang nakapamewang sa harapan nito. Ngunit mariin lamang itong napapikit na tila may gusto pang sabihin. Alam ko, kuya, kaya ngayon humihingi ako ng tawad sa inyo. Sa pagiging wala akong kwenta at kawalan ng pakialam sa inyo. Tapat na paghingi ng tawad ni Jana habang nagsusumamo ang mga mata. Napahawak na lang sa sentido sina Lance at Gio habang pinagmamasdan nilang bunsong kapatid. Kaya rin ako umuwi dito dahil may importante akong sasabihin. Hindi ko pa nasasabi kina Mami dahil siguradong di nila ako sasantuhin. Dagdag pa ni Jana na tila may mabigat itong problema. Kaya naman nagkatinginan ng dalawa niyang kuya.
Ano yun? Diretsuhin mo na kami.
Tanong ni Lance na may himig ng pagkainip sa boses.
I'm pregnant. Nahihirapang anunsyo ni Jana na halos literal na ikinalaglag ng panga ng dalawa at gulantang na napatitig ang mga ito sa kanya.
You're pregnant?
Halos sabay na tanong nina Gio at Lance na ikinatango lang nito. Isang buwan na, kiming sagot nito na ikinaawang naman ng bibig nila at sabay na nasapo ang mga sariling bibig. Agad na naupo si Lance sa bakanteng sofa, na katapat lang nito, at pinakatitigan itong mabuti ng mata sa mata.
Who's the father?
Seryosong tanong ni Lance sa kapatid na babae, gamit ang matigas niyang boses na ikinayuko nito at humugot muna ng malalim na hininga. You know him. Best friend ni Ate Chloe. Si Troy. Nauutal na tila kinakabahang sagot ni Jana. Kaya ganun na lang ang pagkuyom ng mga palad ni Lance. At ganun din si Gio na napasuntok na lang sa pader.
How did you guys meet?
Tanong muli ni Lance gamit ang kalmadong boses ngunit bakas ang galit. I went to Nashville for a vacation trip and I checked into a hotel and then suddenly he accidentally bumped into me at saktong kaka-break niya lang sa girlfriend niya, so I invited him in my room and I comforted him and that's it. It happened too fast. Pag-amin ni Jana na mas ikinaawang ng mga bibig nila.
You gave in that easily? Nung araw na yun lang kayo nagkita ulit tapos may nangyari kaagad sa inyo? Hindi ka nag-iisip, Jana.
Gigil na bulyaw ni Gio. Di ko naman alam na mabubuntis niya ako. Pagsalungat ni Jana na may labis na hiya sa boses.
Kahit na, hindi yan dahilan. Kaya ka pala umuwi kasi may laman na yan tiyan mo. Pero sigurado kung hindi ka buntis, hindi ka mag-iisip na umuwi ng Pilipinas.
Bulyaw muli ni Gio. May plano na talaga akong umuwi after I went for my vacation. But it happened so quickly. I met him and that's it. Kiming sabi ni Jana habang nilalaro ang kanyang mga daliri.
Alam mo bang nasa Nashville rin kami ng mag-ina ko? I was there because I picked up my wife and son. Wala kaming kaalam-alam na nandun ka rin pala. We were in the same hotel because we also met Troy that time.
Paghahayag ni Lance na ikinagulat nito. I didn't know. Nauutal na sabi ni Jana, sabay nag-angat ng tingin dito.
You didn't know because we lost our connections. You cut our ties for so many years. And now you showed up.
Tabang na sabi ni Lance habang matamlay na nakatitig sa bunsong kapatid.
Kaya ka nga namin sapilitan pinag-aral sa ibang bansa para iiwas ka sa lalaking yon. Tapos uuwi ka rin palang buntis. At yun ang ama. This is so ridiculous.
Dagdag pa ni Lance na puno ng pagkadismaya at nasapo ang ulo. Nilukob naman ng nakabibinging katahimikan ang paligid matapos ng sinabi ni Lance. Ngunit para kay Jana, hindi niya pinagsisisihang may nangyari sa kanila ng lalaking noon pa lang ay lihim na niyang iniibig.
Grabing mapaglaro ang tadhana.
Dismayadong bulalas ni Gio.
Wala na tayong magagawa dyan. Nangyari na.
Sabi ni Lance na tila wala nang dahilan para pagalitan pa ang kapatid.
Nasaan ang lalaking nakabuntis sa'yo? Wala ba siyang balak magpakita at panagutan ka?
Naniningkit ang mga matang tanong ni Gio. He's on his way. He will talk to you both. Huli na niyang kakausapin sina Mom at Dad. Sagot ni Jana habang nakayuko pa rin.
Kami bang magulang mo at kami ang naisipan niyang unang kausapin?
Sarkastikong tanong muli ni Gio. Nabanggit niyang may misunderstanding na namagitan sa inyo, Kuya Lance. At gusto muna niya yung ayusin bago siya humarap sa mga magulang natin. Sagot ni Jana.
Malaki ang pagkagusto ni Troy sa asawa ko. Tapos ngayon naman ikaw na kapatid ko pang nabuntis niya.
This is such a fuck. Inis na sabi ni Lance. Sabay napahampas sa center table na ikinapitlag nito. Alam ko naman yun, kuya, but please try to understand. Matagal na rin namin gusto ni Troy ang isa't isa noon. Noon pa man. Nasa university pa kami. He was just attracted to Ate Chloe but he didn't love her the way he loves me. Sabi ni Jana na tila siguradong sigurado. Akmang magsasalita pa sana si Lance nang biglang tumunog ang doorbell. Hudyat na may tao sa labas, kaya naman sabay-sabay silang nagkatinginan. Siya na yan, sabi ni Jana at unti-unting sumilay ang ngiti sa mukha na tila naging excited siya bigla sa presensya ng nobyo.
Ako na. Baka masapak mo pa kapag ikaw ang bumungad.
Presenta ni Gio kay Lance at agad itong tumungo sa pinto. Ilang sandali lang ay muling bumalik si Gio sa living room kasunod ng bagong dating na si Troy. Masama ang tinging ipinukol ng magkapatid sa lalaking kakapasok lang. At bakas naman sa mukha nitong labis na hiya, ngunit hindi niya nalang ipinahahalata. Troy, sit here. Nakangiting sabi ni Jana habang tinapik ang bakanteng space ng sopa sa tabi niya at hindi alintana ang madilim na presensya ng kanyang dalawang kuya. Agad namang naupo si Troy sa tabi ng nobya habang ang mga matay nakikipagsukatan ng tingin kay Lance.
Asshole.
Nagngingit-ngit na angil ni Lance kay Troy, ngunit yumuko lamang ito na siyang inaasahan ni Lance. Ang akala niya ay magmamalaki pa itong nabuntis nitong nag-iisa nilang kapatid na babae, ngunit kabaligtaran sa inaakala niya.